Dako na tayo sa ating BalitangLokal. Agri Puhunan at Pantawid Program ng Department of Agriculture extended hanggang sa Linggo, September 8. Extended hanggang September 8 o sa Linggo ang aplikasyon ng mga magsasaka sa Guimba para sa Agri Puhunan at Pantawid Program ng Department of Agriculture na pinangunahan ng NIA UPRIIS o National Irrigation Administration dito sa Division 5 dito sa Guimba. September 6 ang orihinal na deadline ng submission ng aplikasyon. Ngunit ayon kay NIA-UPRIIS Division 5 Acting Manager Engineer Roberto Q. Matias, nasa 3,000 farmers pa lamang nakakapag-apply kaya i-extend muna ang deadline.
Hmm.
Bukas ang kanilang opisina ngayong weekend upang tumanggap ng aplikasyon.
Bukas ay bukas. Ay.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ngayong araw, nagaganap sa Center Cooperative Warehouse sa Casongsong, Guimba ang biometrics ng mga magsasakang naka-onboard na sa programa para sa Intervention Monitoring Card na gagamitin para sa pautang. Ang Agri Puhunan at Pantawid Program ay isang loan service na ibibigay ng Development Bank of the Philippines sa mga magsasaka na may 1 hanggang 2 ektaryang sinasaka. Magbibigay ng 60,000 piso na pampuhunan na makukuha sa pamamagitan ng 60,000 piso.
6 na po.
Ano ba yung sabi ko?
6.
6,000. Ayan, lagi kong nakakalimutan yun. Sorry po. 60,000 na pampuhunan na makukuha sa pamamagitan ng Intervention Monitoring Card o yung tinatawag na IMC. Ang Nakatama Ako Irrigators Association na pinangungunahan ni Chairman Dante Lazatin ang magsisilbing conduit o daluyan ng naturang pautang na magagamit mula sa simula hanggang sa dulo ng proseso ng pagtatanim ng palay. 28,000 pesos dito ay ilalaan sa inputs. Ibig sabihin, restricted na yan doon sa mismong intervention monitoring card, hindi na mawi-withdraw. Para ito sa mga goods and services, gaya ng abono, mga gamot, pesticides, insecticides, o iba pang sides, herbicides, at pwede rin sa krudo, gastos sa land preparation at iba pa. Makukuha ito sa mga tutukuying partner merchant sa munisipalidad gamit ang QR code ng Intervention Monitoring Card. Ang 32,000 pesos naman ay makukuha ng cash sa loob ng 4 na buwan. I-withdraw ang 8,000 kada buwan sa mga ATM sa bangko o kaya sa USSC o Western Union gamit pa rin ang IMC.
Guimba ang bayan na napili para sa pilot launch na gaganapin sa September 13 na mismong kaarawan ni Pangulong Bongbong Marcos. Darating umano ang Pangulo bilang guest of honor dito at pangungunahan nito ang pamamahagi ng IMCs. Ayan. So, yung mga nais pang mag-apply, magdala kayo ng valid ID, 2x2 picture, proof of billing, at sertifikasyon na katunayan na kayo ang magsasaka ng lupa. At kung mayroon po kayong RSBSA at o Intervention Monitoring Card, ay pwede rin ninyong dalhin yan. Ayan. So, sige.
Okey.
Oo.
3,000 pa lang? Ba't kaya?
Nasa 3,000. Sabi, oh, pero kung dati kasi 500, nabanggit nung August 27, parang 500 pa lang yung nag-a-apply.
Oo. 5,000 ang target nila, eh. Yes, oo.
Oh, so malaki yung naitulong nung plugging at advertisement.
Nung, advertisement, plugging, mm.
Oo, tapos yung
Pero, given na 'yun meron ng gano'n, 3,000 pa lang. Eh, kung tutuusin, eh, hindi ba pagka ganyang may mga <coughs> loan, oo, yung na maliit ang interest, ay uunahan ng mga magsasaka, 'di ba?
ay talagang
So, possible hindi lahat ng magsasaka ay gusto yung ganitong intervention na yung 60,000 na ina-allot para sa loan, ay gusto nila makuha ng buo yoon.
Oo, marami ang nagsasabi nga na bakit hindi na lang buo makukuha ng
Oo. Oo, na buo yun, hindi ano, hindi tilad-tilad, 'no? Kasi may tilad-tilad dun, eh. Kahit yung cash kasi na makukuha nila na 20, ilan nga yun? O 32,000, titila rin yun sa 4 na buwan.
32.
Kaya tag-e-8,000, no?
Ano daw yun eh? Para daw yun sa ano, pantawid. Yun yung pantawid ng pamilya para hindi na mangutang.
Oo. O di yung isa naman, tinilad-tilad din na hindi naman din makukuhang cash, di ba?
Ang dilema nila kasi dyan ay, 'di ba? Ang experience kasi kung goods ang makukuha ay yung ha?
Kung bakit, oo, magagamit doon.
Hindi, yung presyo at yung availability.
Ah, hindi lang.
Oo nga, yung isa yun sa mga dilema na baka mamaya compared sa market pricing ay oo, yung prices ay mas mataas.
Oo, baka mataas. Oo. Tumaas. Prevailing price sa market. Pag may merchant, oh, may additional, parang ganon.
At yung availability. At kasi
Kasi naging practice eh. Naging practice yan dito sa fertilizer discount voucher na pag bumili ka ng cash sa tindahan, mas mura ng 200, di ba?
isa yan sa mga At saka
Pagka Gumamit ka na ng merchant, kukunin mo yung voucher mo, yung kapalit ng voucher, additional 200 per bags, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Eh, para sa magsasaka, mahalaga yun.
Malaking bagay na yun, oo.
Mahalaga yun.
Pati yung availability, hindi lang sa location eh, yung dapat maipaalam din siguro sa kanila or gusto nilang malaman kung kailan nila yun makukuha.
Mm.
Kasi hindi mo naman pwedeng bukas ako magpapatanim, kailan kailangan ko ng manananim. <chuckles> 'Di ba?
Mm.
Paano? Tapos paano yung mga tampa?
Tapos eh,
Nung pinanood ko yung ano, malaking impormasyon yun eh.
Simple kasi yung pagpapaliwanag nila eh.
Mm.
Napakasimple lang. Na meron kang ganitong 60.
Oh, at parang ang simple-simple lang, oo.
Oo, meron kayong mauutang na 60,000 at 2% lang ang ano niyan, ang oo, 2% lang yung ano niyan, tubo niyan, sabi ng DBP.
Parang hindi nagigets. Oo. Parang walang ginawang pag-aaral dun sa mismong paglo-loan, oo, yung mismong DB.
Kasi project to ng DBP eh, no, in partnership with NIA.
Mm. Oh, di nga nila alam yung tampa eh. Dito lang nila yata nalaman yung tampa.
Hindi nila yung may tampa.
Meron palang ganun, di ba?
Mm.
Oo, so kaya sinabi, in-acknowledge naman na dapat ayusin. Oh, kasi, oo.
Oo. So hindi rin nila alam na yung may sistema sa baba na kapag pagka land preparation na, sabay-sabay yan.
Mm. Mm. Mm.
At sabay-sabay, i-ano mo, schedule mo yung dito sa hindi mailalabas mo batay sa ano, di ba?
Hindi pwedeng scheduling. Mm.
O di sabay-sabay. Ay paano yun, maghihintay sila.
Mm.
Nakikita nila yung komplikasyon nung ano.
Mm.
Dapat kinausap muna nila yung mga magsasaka, anong sistema ba para sa inyo ang magaan kapag kayo ay pinautang.
Yung mismong magsasaka. Mm. Oo. Ang ginawa kasi nila,
So kasi ang nangyayari, top to bottom eh, di ba?
oo. Mm.
So lagi na lang ang may plano at desisyon doon sa pagpapatupad ng programa ay yung nasa top na hindi nila kinukuha yung sa baba kung anong sistema ba meron doon.
Mm. Mm.
Kasi talagang magko-conflict yan. Ayun na lang, o di yun na lang, makikita na natin. Makinarya. Sa merchant kayo hahanap o kaya doon sa, ano yung tinutukoy, yung co-op, yung kooperatiba.
Mm. Mm.
Kaya bang i-provide ng kooperatiba yung traktora?
Kung magbubuo mo ng
Eh sabay-sabay nga ang ano ngayon, ang pagtatrabaho sa bukid.
Mm.
O sabay yung tanim, di ba? Binubuhol yan, di ba?
Mm.
Yung tanim ba, yung upa sa tanim, saan ba makukuha?
Doon din.
Sa 28,000 na tilad-tilad din, gano'n.
Meron din, 7,000. Sila na rin nga ang naglagay ng amounts para doon.
Oo, yung land prep. O, ayun. Dapat yun, Sabi ni Kuya Dante, cash yun. Pero isasabay ba yun sa cash na monthly?
Pero hindi mahahawakan ng farmers yun, sa kanila yun.
Oo, kukunin nila.
Diretso yun sa nakatama ako. 'Di ba?
Yun hindi, bibigay dun sa ano, cash na makukuha kasi pambayad ng, oo, pero naka-credit card pa rin yun.
Ng magsasaka? Sinabi din ng DBP yon. Kasi sinabi ng DBP na ang DBP, o siguro kailangan din maging, oo.
Oo, sa convergence, may convergence kasi yan eh.
Oo.
May mga update sila na mga latest update sila na mga changes, oo.
Oo. Uy, mainam kung ganon. Kasi nga, oo.
Pero ganun pa rin eh. Ang,
Pati yung traktora, hand tractor, hindi lang basta, hindi kasi basta-basta ang land prep eh.
yung mga matatalinong magsasaka, hindi papasukin ito eh.
Oo.
Oo, yung mga matatalino.
At matagal ang land prep.
Yung sinusuri nilang maigi, hindi sila basta papasok. Ay, maganda yung ano, yung programa.
Mm.
Pero pagka sinuri mong maigi, di ba?
Ano?
Yung program na doon pa lang sa pamimigay, meron na silang problem.
Mm. Mm, mm.
Yung pagbibigay pa lang ng 8, 8, 8, 8. Pero yung talagang ano, kapit sa patalim, papasok dyan.
Mm.
<clears throat> Ganon. Eh si, halimbawa na lang, nakikinig yung pamilya ni Arya Lea ngayon.
Ganon.
Pamilya Valdez, marami yan na mga magsasaka dyan sa Asubol.
Mga RSBSA members din.
Oo, tinutulak ko sila. Uy, punta na kayo dun sa NIA-UPRIIS, sa Division 5.
Mm.
Meron dun ano, pinamamahagi na loan. Dahil nga, loan nga eh. May panggastos na kayo sa bukid ng hindi nyo na pinag-iisipang ano. Eh, nung ayaw nila, nung binubusisi nila na ganito pala yan. Tapos, yun daw palay nila, eh, lilikidahin lang sa ganitong 21 pesos. Eh, paano kung 27 yung ano, yung per kilo o prevailing price nung ano, o di ano sila.
Prevailing price. Mm.
O. Kaya yung iba, mas ginugusto pa nila yung sa kumukuha sa mas mataas ng presyo ng yung rate ng interest rate.
Mm. Dapat may, pero pwede kasi na may, pwede, oo, pwede rin siguro na may option na wag may option na hindi palay.
<coughs> Kasi doon malaya sila eh, malaya. Ay, yun ang sinasabi, pero sa aktwa, ay sa ano daw, talagang doon sa pipirmahan nilang kontrata, palay, oo.
Ang target ay palay talaga ang bayad. Palay talaga kasi, oo. Kasi ang reason kung bakit merong ganyan ay dahil doon sa 29, yan pa yung sa 29 pesos na ibebenta, oo.
Kasi, oh, dahil merong ano eh, iniipon, oo, iipuning ano. Kaya, pero magandang bagay na yan na merong 3,000 na so lumahok doon sa ano.
Mm. Mm, mm.
Oh, siguro, maganda rin na baka magkaroon, oo.
Mm. Kasi maganda rin naman yung objective eh, na magkaroon ng murang palay, ay bigas.
Saka, dahil convergence naman yan, Oh, time to time ay nakakapag-meeting sila. Makikita nila yung problema kapag ka nagsasalita na yung mga magsasaka diyan. O, dapat maging bukas sila ron. O, dapat maging bukas kasi halimbawa kung kailangan na ng mga magsasaka yung ganito, mauwi din sa <laughs> pangungutang eh. O, kung susundan nila yan na ano, yung 8,000, 8,000, 8,000 per month.
O, maitatawid ba nun yung pangangailangan ng pamilya sa loob ng isang buwan? Yung ba yung isa?
Uutang pa rin kasi hindi naman kasya.
Uutang pa rin.
O, kaya nga pantawid, at least meron.
Pantawid lang talaga, oo. Oo.
At least meron. Tapos,
Pero maganda rin yung sinasabi kasi nila na hindi isang bagsak eh, para hindi nga agad talagang lustay, oo.
oo, eh baka mamaya nga naman maisabong.
Malustay, oo. Oo, ubos biyaya.
Mm, maiweteng.
Okay din yung ganong perspective.
Oo.
Talagang ako medyo, ang ano ko dun sa 28,000 na naka-restricted na hindi, na sana may pagkakataon pa rin yung magsasaka na mag-decide kung ano yung lalamanin ng 28,000 na yun.
Mm.
Hindi eh, kasi 10,000 sa fertilizer, 7,000 sa ganito, 15,000 sa ganito.
Land prep yung ganito. Mm.
Nag-decide 2,500 sa chemicals, meron kaagad silang computation or sinabi na meron.
Mm. Sa post-harvest ba meron sila? Yung sa pagdidiig.
Oo, pati yung logistics. During the meeting meron. Oo.
<coughs> Hauling meron din, oo.
Yung hauling meron pero nakaless. May amount. May bayad.
3,500 yata yan. Oo, hindi,
Sabi meron.
Hindi, kasama sa ano yon, sa allocation.
Ay, oh, kasi kasama na dun sa, ima-minus yon.
Mm.
Oo. Yun din yung isa ko pang, ano, actually,
Kaya yung kukuhanin sa bukid, bayad na yun.
yung extension,
Mm. Ay, maiiwan dun sa
babawas na ron sa, oo.
ibabawas. Ah, kasi hihilahin ng NIA, ganon.
Oh, kasi,
O kaya ng co-op. Oo, kaya ganon.
Okay. So, kumbaga, eh, ano, oo, nakadesign.
Mm. Oo, obligado talaga kukunin kasi may project sila yung Rice for All eh. Yan yun eh.
Yun talaga, oo. Pati yung crop insurance, oh, andito din.
Kaya yun din. Oo, meron din. Oo. May naka-insure nga yan sila kasi nga pagka paano kung halimbawa ngayon sila nagpautang tapos nasira, may kukubrahin yung ano, yung ay hindi sa magsasaka mapupunta yan.
Oo. Paano kung nasira? Mm. Pero yung amount kasi eh. Andito.
Doon sa magbaba pa.
Kaya nga, may amount nga eh.
Mm.
<laughs> Na maibabawas pa rin.
Mm.
Oo. So,
Mm.
Aha, ayun. So, mainam na maipaliwanag para maintindihan, para may option na umatras at mag-forward.
Malamang pinapaliwanag naman nila doon eh. Oo.
Oo.
Pinapaliwanag doon sa ano yon.
O, tsaka, according to Engineer Robert, doon sa Doon sa NIA, kung saan pupunta para makapag-apply, may one-stop shop na doon. Nandun na lahat. May RSBSA doon, merong
Saka pinapaliwanag din, oo.
pati yung application ng intervention monitoring card, meron din doon. Tapos, kung kasi, di ba, yung mga hindi enrolled ng RSBSA at gustong mag-avail, right there and then, pwede silang pumasok at i-enroll sa RSBSA. Basta't meron silang daladalang proof na kanila at sinasaka nila yung lupa.
Mm.
Back to 1 to 2 hectares na lang. Wala nang 5 hectares ulit.
Mm.
Ha?
1 to 2 hectares, stick ulit.
Oh, strict sila sa 1 to 2 hectares kasi
Strictly, oh. Oh, totoo naman kasi may ibang program para dun sa below 1 hectare and above 2 hectares.
oo. Pero na siguro baka binubukas na nila kasi nga kung
AgriSenso, land bank naman yun. AgriSenso.
Hindi dati nilayo nila, ginawa nilang 5 hectares.
gustong i-comply. Ah, okey.
Pero,
Parang pabago.
Na pabago ba?
oo. Pero kasi siguro, at saka, siguro dahil na rin sa ano, gusto nilang ma-achieve.
Ayun pa yung isa.
Hindi ba, malinaw ba rito na 5,000 farmers o 5,000 hectares?
5,000 hectares.
5,000 hectares, oh, 3,000 hectares pa lang.
5,000 hectares. Kasi kung isang hektarya bawat isang farmer ay 5,000 farmers yon.
Gano'n.
So,
Hektarya,
Eh, dahil tagdadalawa nasa 2,500.
either.
Oh, either o kaya
kung
2,500 to 5,000 farmers.
nag-a-average yan ng ano, mga nasa 3,500.
Pero ang target talaga for Central Luzon is 50,000 hectare.
So dito
Ay, 50,000 hectares.
meron na rin bang ganyan? Akala ko dito una.
Dito nga una, pero dito kumbaga in 30, 50.
Target is 50.
Kasi dyan sa Apayao, if I'm not mistaken, ay 45,000 yung kanilang naging anong tawag mo doon?
Mm.
Meron silang tinawag doon eh. NIA pa rin, NIA pa lang yon. Parang contract farming.
Contract
Oo.
Sarap ng Tagalog eh.
farming. Mm.
Oo.
So dito hindi contract 'yan, contract farming. Parang essentially.
Essentially, ito yun, contract farming din siya.
Kontrata yan.
Oo, kasi kaya nga nakakontrata.
Contract farming, oo.
Contract farming din 'yan.
Na may funding lang. Kasi yung iba kasi wala. Walang funding.
Oh, yung iba kasi parang sa SLA, bibigyan lang ng binhi, tapos magtatakda ng presyo ng kukunin ko yung palay mo sa, oo, halimbawa eh 27, eh ang palay sa ano eh 21, kaya may dagdag.
Oo. Sariling ano yun. Oo. Market value din yun.
Sa mataas, pumapayag yung mga magsasaka, eh 21, alanganin sila dyan eh, sa 21. Tapos yun nga, parang wala.
Magkano ang maiuwi nila dyan? Kasi,
Kung 15 pesos yung palay, 21 yung nandyan, sa current hindi ba tigit pag umaabot ng 15 pesos yung palay?
oo. 15 pesos? Oo. Eh, papasok din naman daw yung NFA. <laughs> Bibili din daw sila. Pati yung hauling nga, eh, pinagmalaki din dun sa ano.
Talaga? Ay, kukunin kasi nila yung huling eh. Ay, kung meron silang truck.
Tapos, oo. So, may target nga na 5 metric tons sa isang hektarya, which is equivalent to 5,000 kilograms.
Mm.
Oh, divide mo yun sa 50, ilang kaban yun?
Saka
5,000 divided by 50, 1,000 bags. Tama ba? Ay, hindi.
1,000, ay hindi ko alam.
100 bags. 100 bags.
100 na.
Sorry, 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 sorry.
So, magkano pa matitira sa magsasaka pagka naiyawas na yung 60? Sa target na maanin.
Kung
Halimbawa, isang ektarya. So, 1 hectare tayo.
1 hectare.
1 hectare.
O, di 21 pesos. Sabi mo ng 5,000 metric. Sa 5,000 daw, sa 5 metric tons, may kita pa daw.
5,
Sabi ng DBP.
hindi mo masasabi yung kung di na.
Sabi ng DBP, <laughs> sa 21 pesos.
5, ilang kilo yung 5 metric tons?
Ha?
5,000, di ba?
Ano?
5 metric tons equals to 5,000 kilos.
5,000 kilograms yon.
Di ba?
Times 21.
Times times 21 pesos.
105,000.
Ilan?
105,000 yon.
1,000 minus 60.
105,000.
Minus 60.
Eh, hindi naman nila, ano,
1,600. So, sabihin mo ng 60,600, yun talaga yung amount.
Oo.
oo.
Pero kasi hindi lang yan yung amount eh. I'm sure marami pang posibleng madagdag dyan na
Mm.
Hindi na, ayun na yun.
Ayun na yun.
Yun na yun.
dayatan tayo, hindi tayo main crop.
Sa 5. Hindi, pareho rin yan, may.
Hindi lang...
Kada natin sisimulan yun.
Sa dayatan sisimulan.
Oy, kaya nga, mas maraming gastos sa dayatan kaysa sa main crop.
Basta yun ang utang sa'yo.
Oo.
Oh.
Oh, basta yun yung utang, oo.
Oo nga. So, meron ng 44,400.
One ano eh, 1 hectare lang naman tayo eh.
May 44,400 ka ng uwi.
44. Eh, hindi mo na bebenta lahat yun eh, kasi pagkain.
Oo.
Mm.
Hindi kasi.
Makakabayad ka, pero kung yun bang kita mo, hindi. Meron pang ibang sinasabi ng gastos.
Mm.
Pero makakabayad ka.
So, yung 44,400,
Eh, ganun din naman sa aktual pagka may magsasaka walang puhunan at ako mahanap eh, ganun din naman.
oo. So, ang equivalent nung, ang kung
Ano kagad taga, ano?
Oo.
5, yun ay kung 5 metric tons. Eh, in the history of ani sa Pilipinas, 4.2 na <laughs> metric tons.
Sa dayatan?
Oo, di ba 4.2 to 4.8 lang sa buong Pilipinas ang average natin?
Hybrid eh.
Hybrid eh, kaya 5.
Hybrid seeds.
Hybrid ba?
Hybrid.
Hybrid seeds.
Hybrid seeds.
Oh, so okay.
Hybrid seeds. Kaya kaya.
Kaya 150.
Okay, so 100 plus, oo.
Mm.
Sa isang ektarya. O di, well and good pagka ganon. 'Di ba? Kaya lang talagang ang may mga dilemmas talaga yung mga farmers dito, especially unang-una, marami pang hindi nakakaalam na hindi nila makukuha ng 60,000 na pera, ay na hindi pera.
Mm. Mm.
Kasi hanggang ngayon nga may mga nababasa ako na ano eh, na akala nila 60,000 nila makukuha.
Oh, kaya pagdating doon, hindi nagpunta sila doon.
Pera. Oo. Oo.
Ngayon, uuwi sila kasi, ay, ganun naman pala.
Mm.
So, hindi na lang sila, ano.
Pero kung mai-explain naman talaga ng maganda, may advantage. May advantage.
Oo, kasi mangungutang din sila, eh, 'di ba?
Nangungutang din. Oo, ganun din.
Mangungutang, eh.
Tapos,
Kaya lang kasi
ngayon pa, kailangan kasi i-factor in din yun, di ba? Pag, paano yung, for example, pinautang,
hindi kasi 'pag nangungutang sila sa labas ano, ang utang nila dun, eh, yung traktora hindi na sila utang na yon sa ano, yung tanim.
labas, kasama na dun yung, oo, pati harvest, pati yung
Kasi yung may-ari ng reaper harvester, traktora, dun din sila kukuha kasi.
harvester. Mm.
Dahil sila ang hahakot ng palay sa anihan.
Mm.
Kaya
Meron akong tanong. Di ba merong budget for bunot tanim? Bakit hindi na lang kinausap yung grupo ng mga manggagawang bukid dito for that?
hindi, individual na kasing loan yun, eh. Oo, hindi.
Ay, hindi pero iba ang magpo-provide ng planting at saka ng ano ng bunot eh yung pa rin ano eh, merchant pa rin eh. Sila, oo, sa kanila I think.
Ay, gano'n ba?
O cash.
Cash yun,
Kasi yun, lahat yun,
Cash ba 'yon? Ah, cash.
oo.
7,000.
Okay.
Oh, kasama na sa land prep yun.
Pati yung krudo, ay pati yung traktora at saka ano. Buong land prep yung 7,000?
Land prep 7,000.
Parang ang liit.
Ala, eh, tanim lang yun.
Oo, wala pa. Kulang pa nga yun eh.
Oo, tanim lang yun.
8,000 yata ang ano ngayon eh.
6,000 hindi, ang tanim ngayon, eh, ang kalakaran, eh, nasa ano na 7,500.
8. 8 nga.
Oo, sabihin mo na 8.
Land prep yun, tractor.
Oh, 'di yung traktora.
Rotavator.
Walang rotovator dun sa 8,000.
Oh.
Ala, oh, buong land prep
7,000 yung full.
Mm.
7,000. Saan kayang kamay ng <laughs> computation calculator nila kinuha yun?
Mm. Hindi daw. Yung may traktora yung kooperatiba, yun yung idi-dispatch.
Eh, pero babayaran din yun eh. Hindi naman yun libre.
Oo, babayaran yun.
Oo.
Doon kukuhanin mo 7,000.
Oh, discounted yun eh. Ah, so iba yung presyo, iba yung oh, kasi ano, iba yung bayad sa ano, iba yung bayad sa traktora.
Ay, dun din kukunin? Ay, 'di maghahanap sila ng eh, kumuha na lang sila.
Eh, land prep din yun ah.
Oo, kaya nga.
Kasama dun yung 7,000 sa traktora.
Kasama yung tanim, bunot, saka yung traktora dun.
Sino kaya yung magtatanim at magbubunot at magtatanim?
7,500. Hindi, gagamitin nung magsasaka yung nakuha niya sa cash.
Kuha pa rin yung ano.
Oo.
Oh, pero, so kulang nga.
Oo.
Kulang nga. So yung Oy, kaya ngayon yung sinasabi ko kanina na yung 60,000 na yun, hindi lang yun yung gastos ng magsasaka.
Diskarte na ng magsasaka naman yun. Oo, hindi, meron na nga yung 8,000 eh.
Oh, so kung aani ng
Yung 8,000 ng unang buwan, doon magamit.
Oo, pwede niya, pwede.
ay, utang pa rin yun eh.
Oo, pantawid.
<laughs> Utang nga, utang pa rin yun.
Oo, utang nga.
Kaya may magagamit siya.
Hindi yun essentially kita.
May magagamit pa rin.
Meron siyang 15,000 cash sa unang buwan.
Oo.
7 plus 8, 15.
Utang pa rin, babayaran pa rin yun.
Oo, utang nga yan eh.
Eh, kaya ngayon yung sinasabi ko na hindi siya considered as kita.
Kasi utang, babayaran mo pa rin yun eh.
Oo.
Oh, hindi mo yun maiuwi.
Yung 8,000 na yun na bibigay monthly, utang mo yun.
Utang yun.
Oo. Hindi yung bigay. <chuckles>
<laughs> Para kasing ang perception is, oo, ang presentation ay yung pera mo yun eh.
Ang presentation kamo ay meron kang oo.
Oo, kasi ginamit mo para sa pamilya mo, pantawid mo, na parang pera mong magagamit.
Mm.
Eh, pero hindi mo naman, kumbaga eh, sa bagay, galing din kasi yun sa, syempre, sa tinanim mo.
Parang lalabas lang na ano. <clears throat> Oo, parang lumalabas lang na gastos mo sa bukid yung 32.
Parang lalabas, eh, pinuhunan mo nga. Oo. Oo.
Kasi pangkain mo na yung ano eh.
Eh, papaano nga kung hindi makabayad?
Ay, 28.
Paano kung nasira?
Ay, insurance, oo.
Ay, sa insurance. O, edi lugi.
Hindi, sino lugi?
Lugi rin yung magsasaka.
Ay, walang mapupunta sa magsasaka. Yung kukubra kasi ng insurance diyan, yung
Insurance ay yung, oo.
co-op.
So, wag naman sana, no? Wag naman sana masira.
Mm. Sige.
Eh, ang problema, pagka halimbawa, eh, 20% lang yung sira, may insurance din kaya yon.
Sana.
For example, eh, oo, dapat yun i-report.
Ay, basta i-report nila. Mm.
Kasi meron yung mga, ano, yung mga naaamag. Ano bang tawag mo doon? Nakalimutan ko yung, hindi bukaw, yung ulmog.
Bukaw. Ulmog. Oo, ulmog.
Oo. Amag. <laughs>
May ulmog sabi nila.
May ulmog kasi pagka inulmog, talaga namang malaking problema rin. Yun ang main na reasons kung bakit nalulugi rin ng mga farmers.
Oo, kukunin kaya nila pag ulmog saka bukaw.
Eh. Ulmog talaga eh. O yung pa isa, anong klaseng palay yung...
Oo, yung bukaw yung nag-uuban. Oo, yung nag-uuban.
So, siguro, ano,
Hmm? Kukuhanan pa rin. O, hindi naman maselan eh. Kasi ala, hindi makakabayad pag hindi kinuha. Okay na rin yun.
oo. Eh, ang problema doon,
Kukuha pa rin yun.
oo, yung bilang, eh, sige, kailangan ano, 5 metric tons ba ang kukunin?
<coughs>
Sakto?
Ay, hindi ah.
O,
Hindi ba
Ay, hindi. Kasi,
yun ba yung kukunin o yun yung target lang na anihin sa isang ektarya?
yun ang hindi ko alam.
Oo.
Basta tina-target na ano, ang kukunin lang nila yung worth 60,000 na ano.
Sabagay. Oo. Which is, kung 1,000, oh, kung 100 kabans yun.
Kasi kanila yun eh.
sa 50 kilo?
Sa 50 times 21, 105,000. Oh, divided by 1,000, ay 5,000 kilograms.
Ilan? Ilan ang makukuhang kaban?
Ay, di ba, ano, 105,000 ang kita.
Mm.
So, yung,
Less mo yung 60.
oo.
60,000, may 40,000 sila.
May 40,000, oo.
40,000 na
So, ilang kaban yung 60,600? Di, ano yun?
60 rin.
Oh, teka. Ano, 60,600,
Sa 21 eh.
ilang porsyento yun? Oo.
21 eh. 21 pesos sa 50 kilos.
58 bags. 58 bags. Equivalent almost. Kasi ano, almost 60%.
Oh, six, sabihin mo na 60 na.
Almost. Oo.
60, kasi 1,000 isang bag eh. Isang kaban.
58 to 60 bags.
Ganun. Yun ang kukunin. Kaya may matitira ka rin 40.
Kung average ay 50.
Oo. Okay, sige.
Sige. Sumakit yung ulo ko. <laughs> Buti may calculator. <laughs> Ayan, gumana yung ating mga analytical.
Yung mga magsasaka, ganun lang. Ganun lang sila magkukwenta.
<laughs> Oo.
Isang kaban, 1,000.
Oo. Mm.